Good morning mga guys. Ito yung aming munting bahay guys. Ayan. Ito pala yung bahay namin guys. Bagong uh, ginawa namin guys. Kasi yung una naming bahay hindi na sa amin. Ayan guys. Ayan, malapit lang sa karsada. Malapit-lapit na siya matapos guys. O, diba? Ayan guys. Kala nyo maganda yung bahay namin guys. No? Hindi ah. Yan ang bahay namin guys. So, bagong gawa. Ayan. Ayan. Malapit na matapos ang aming maliit na bahay. Ayan guys. Kasi yung bahay namin kung pinagawa noon guys na ano siya. Eh, hindi sa lupa namin na ano guys. Kaya sayang talaga. Kaya ayan na, nagawa kami ng bagong bahay guys. Yung una naming bahay guys, ano yun? Half concrete, half hardiflex. So, ngayon ang ginawa namin, ganun na lang. Kasi wala na yung pera si Ate Margs guys. Thank you.